Ayan, ganito po ang aming tuta. Gusto daw niya maging sundalo. Oo. Kaya ganyan siya. Gapang siya ng gapang kasi gusto niya mag-training ng sundalo. Papasok daw siya ng sundalo. Yan. La. Alam niya yung kinukuhanan siya ng video. Mm. Oo. Ayan. Sige. Gusto niya siya lang yung tao sa ano. Ayaw niyang iniistorbo siya kasi nagtitraining <laughs> daw siya. Ayan na gan. Gusto niyang palaro ganyan. Training siya ng training. Oh. Gustong gusto niyang kinukuhanan siya ng video. Tingnan mo, nagtitraining na ang aso ko kasi gusto niya pumasok sa Special Forces. <laughs> Dali. Dali. Ayan. Gustong gusto niya yan. Gusto niyang... Dali kay mami. Ali. Oh, galing. Ayan, gusto niya yung lagi siya nagtitraining. Kasi gusto niya, oh, tingnan niyo may ginagawa pa siyang tricks, oh. Oh. Ayan. Gusto niya kinukuhanan siya ng video, guys. Ah. Mm. Ayan siya. Gustong gusto niya kinukuhanan siya ng video. Ayan. Yan naman ang asong survivor na itak na siya ng kanyang, hindi ko alam kung sino pala yun. Naitak siya. Ayan yung paligid namin. Ang gustong-gusto niyang laruan. Dahil nasa gilid lang kami ng dagat. Ito ang pinaka-view, harap ng bahay. Ayan. Thanks for watching, guys. Tinawag na si Kim ng kanyang Kuya Louie kasi dumating na galing sa school.